Mga kapuso, mananatili o nananatili pa rin mataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Ang ilang nanay nga hirap na raw sa pagbabudget dahil ang dating pang dalawang araw na gastos ay ngayon pang isang araw na lang. Mula sa Quezon City, may ulat on the spot si Jamie Santos. Jamie?
Pia, mukhang matatagalan pa nga maghihigpit ng senturon yung mga ina ng tahanan. Ayon kasi sa ilang tinderang nakausap natin sa isang palengke sa Quezon City, nananatiling mataas ang mga pangunahing presyo ng mga pangunahing bilihin sa kanilang tindahan. Kakakatay lang ng bagong deliver na baboy sa pwesto ni Aling Flor sa Mega Q-Mart ng datnan ng GMA News kanina. Kwento niya, mataas pa rin ang presyo ng kanilang paninda. Linggo-linggo nga raw tumataas ng halos 2 piso ang singil sa kanila ng kanilang mga supplier. Kaya naman asahan na raw na sa susunod na mga araw maaari pa silang magtaas ng presyo. Ang kada kilo ng pata nasa 140 na ngayon na dating 120 lang. 220 kada kilo naman ang liempo mula sa 190. Ang laman mula 180 pesos 200 na. Maging ang pork chop nasa 200 kada kilo na rin. Pero sa karne ng baka hindi raw gaano nagagalaw ang presyo. Ang spare ribs depende sa cut nasa 160 to 180 pesos kada kilo. Ang pangnilaga 180 pesos. Ang buto-buto 160 kada kilo. Ang laman nasa 180 pesos. Mas pinipili na nga raw ng ilan bumili ng karne ng baka sa taas ng presyo ng mga baboy at manok. Hirap na hirap na nga sa pagbabudget ang ilang nanay na nakausap namin sa palengke. Yung dating pang dalawang araw daw nilang budget, pang isang araw na lang. Dinediskartehan na nga lang daw nila ang inaihaing putahe sa kanilang tahanan. Ang isda hindi raw gaanong tumaas ang presyo pero sabi ng ilang tindera, paunti-unti pa rin ang supply sa kanila. Ang tulingan 100 kada kilo mula 80 pesos. Ang bangus kada kilo nasa 100. Ang paborito ng marami na galunggong nasa 120 kada kilo pero ang sariwa raw nasa 140 to 150 kada kilo ang bentahan. Frozen na daw kasi ang tinda nila ngayon dahil wala ring supply. Bagaman nagbaba raw ng kaunti ang mga supplier ng manok, nananatili pa rin nasa 145 kada kilo ang fully dressed chicken, habang ang choice cut nasa 150 kada kilo. Hindi pa rin daw nakikita ng mga tindera rito na magbababa sila ng presyo sa mga susunod na araw. Ang pangsahog na bawang nananatiling 320 kada kilo, 40 pesos ang kilo ng sibuyas. Ang luya nagbaba na raw ng presyo mula 240, nasa 120 na ito kada kilo ngayon. Ganon din daw ang carrots mula 200, nasa 100 na ito kada kilo. At yan ang latest mula dito sa Quezon City. Balik sa'yo, Pia.
Maraming salamat, Jamie Santos.